Shout out mga kabindors, mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan. Ngayon ay babalikan natin
Si Tatay Ernesto mga kabindors.
upang mabisita natin uli. Kasama ko ang mga health worker na tumutulong din sa kanila. Yan, bibisitahin natin uli mga kabindors para malaman natin kung may nakontak na silang mga anak nila. Yung apat nilang anak, kung mayroon na nagpaunlak ba na puntahan sila. Kasi kawawa naman talaga ang kalagayan ng mag-asawa mga kabindors kasi may sakit na talaga si tatay. Yan, binalikan namin. Kasama ko ang ating mga tumutulong din. Ayan, narito na naman kami mga kabindors.
High blood nga.
Oh, dito yun.
Ano, kumusta tay? Kumusta?
Hinga yata.
Kumusta eh? Ganun pala eh.
Ano, may nakontak na kayo sa inyong mga anak?
Wala, di ba napunta dito?
Ewan ko dyan sa mga anak.
Oo, kabataan ko.
Nagtatanong nga sa akin si Ate Lisa kanina nga kung ano daw, sabi ko hindi naman nagbubukas
Kariguan ko
Pinaliguan mo na eh.
yun. Hindi man nag
Maganda kasi masyadong mainit ang panahon ngayon. Ano?
Ah,
Kaya nga sabi ko nga sa'yo, Nick, pag may pagkakataon, anuhan mo siya. Kasi ano,
upo na rin.
Yung higaan niya sa linggo. Lapag na lapag na.
Ang higaan ko, maraming oras gabi.
Malamig sa gabi.
Ano?
Kaya nga eh, tataas ko sa linggo eh.
Di ano ang mangyayari tay kasi di man kayo pinupuntahan ng inyong mga anak. Paano ka kung dadalhin ka hospital ano? Paano ka mababantayan? Eh,
Ang laki pero nag-isa-isa ga, ate ah.
wala talaga, hindi sila nagpapaunlak na
Wala nahita na yan, pina-check up kanina.
Oo, hindi na ako kuhan.
Binigamot na.
pumunta rito.
<laughs>
Kawawa naman ang
Wala daw sila pera.
Mag-iisa lang yan, te.
Ang tawag yung
Mag-aapat na po yan itong
pwede na
bunso niya doon
Marso.
yan mag-aral.
yung babae.
Sa susunod.
Daycare.
Ay, paano mo yung tayo ako yung pamasahe?
Daycare ka na, no? Anong sabi?
Gusto ko sana umuwi ako kay para ako mag-alaga sa'yo.
Anong sagot? Oy, anong sagot?
Yun lang kasi.
Ulo na.
Ay, walang pera.
Ayaan mo, masasanay din yan pag nag-aral yan.
<laughs> Ang tilang dito.
Dalawa lang sila si Tintin.
Tilang dito hanggang Batangas. Pagdating Batangas na sakay Caticlan. Eh, Boracay pa.
Yan nga. Pero yung mga malalapit na anak mo, saan ba'y malapit?
Pangasinan. Ay, Bicol?
Ay, sa Bicol.
Yan ang pinakamalapit.
Mm-mm.
Oo.
Ay, malayo rin yung Bicol ay.
Malayo eh.
No?
700.
Malayo eh.
Magkano ba masay mula Maynila hanggang Bicol?
Malayo rin yung Bicol.
900 daw yung masahe.
Pinakamalayo kasi talaga probinsya Boracay.
Kaya hindi senior.
Nasa 1.8 yata pamasahe eh.
Ang senior 700 lang.
Kulang-kulang yan 1,000.
Di ito tay, pumunta na naman kami dito. Ito ang ating mga health worker. Anong masasabi nyo sa kanila na kayo ay tinutulungan?
1,000 sakto lang papunta rito. Padala ng pera, utang ka dyan, tapos pagdating mo dito, saka pera.
Ano ang masasabi nyo? Yan, may mga dala-dala silang, anong mga dala-dala nila?
Kasi mamaya, magpadala ko ng pera, hindi na ako pumunta rito.
Saging, ano, at saka gatas, meron na dyan, tay.
Oo, yun.
Mga utak mo yan eh.
Ano ang masasabi nyo sa kanila? Sa mga nagmamalasakit sa inyo?
Magsalita. Tatay, magsalita ka.
Ano ang masasabi nyo?
Para malaman ng mga anak mo.
Ako, ang para sa akin, gusto ko talaga ako matulungan. Pero ano naman, at mga anak maglayo eh.
Hmm.
At saka, salamat pala sa'yo.
Sinasabi ko nga pag ganitong oras kasi naligo na ko.
Dahil pagmalasakit niya sa akin, ang pag-ibig, pagmahal, ano siya sa'yo.
Hindi ko ito nakaligo rin. Hindi ko na.
Yan lang ang isipon ko.
Hirap kasi pag dinala mo tuloy sa ospital nga walang pagbabantay nga
Ako, minsan nakakapayak ako.
Ayan mga kabindos.
Mas lalo na kung gabi, hindi ako nakakatulog.
Inaano ko na lang yung kinakain ko na lang yung sanggol. Sinasanggol ko lang yung sanggol.
Yung iniisip ko eh, nag-aalaga sa akin, wala.
Oo, hindi rin nakakatulog yan.
Bakit hindi ka nakakatulog, tay?
Eh, iniisip ko yung mag-aalaga sa akin,
Inisip.
Ah,
ang mga anak. Bali ako kung nila. Ako, akaturan lang. Hindi ako nagkukulang sa kanila. Nahikuan sila sa mundo.
Gabo na Gabo kay
Nilabas sila sa mundo.
hindi ka naman, ano tay, noong mga araw na nandito pa sila sa piling mo, hindi ka man naging malupit sa kanila.
Hindi ko sa... Eh, hindi ako nagkukurot sa kanila.
Anong
Ah, bakit naman ganun
Kaya
pangalan mo?
ang,
mga suhail kasi.
Mabait dito eh. Christian Clark.
Mga suhail kasi.
bakit ganun ang naging isipan nila, ano, Nay?
Oo.
Mabait sila eh. Kaya sa Lamok ha, lamok. Nga rin nagagalit sa kanila eh.
Dahil, oras mga maglalaki na, mas lalo na ang babae, magaling na. Yun lang kami sa bahay yun.
Sinabi ang
Andun na sa masayaw-sayaw, o pagpag-asawa, yun ang limot nila magulang.
Ayan nga.
Ay, kay mulimot na buhay.
Ayan na. Parang babagsak na yata itong bahay niyo, tay, ah.
Wala pang bagyo, nagbabagsakan na.
Oh, babagsakan na, oh.
Ang problema namin, nasa loob kami, dihado kami dito.
Oh, baka matabunan kami dito.
Matabunan kami dito, ah.
Naku.
Kayo, safe kayo dyan, makakatakbo kayo, kami hindi dito. Wala kami tatakbuhan dito lang, oh.
Nagulat na.
Wala talaga. Pati sa akong mga anak.
Ganda ng pinto
Iba yan sila.
Yan ang problema natin, tay. Oo. Na wala talagang ano, hindi sila nahabag ang kanilang mga puso bilang mga anak, ano.
Habag talaga mga magulang. Marunong
Wala kami talaga sa aming mga anak.
Marunong mag-isip.
Wala, padadalhan na sa Boracay.
Ganun din ang ginagawa nila yun.
Eh, wala ko ngayon hinukod ka Eh, wala.
Kahit mga maliliit pa, binata,
Matulong sa akin. Sa mga SWD, sa mga
wala talaga.
Likid nila kami sa banig. Palgulo nga daw sa sapa.
Kung kasama nila ko kami dalawa. Kahit andun kami sa bundok. Sana nila kami dalawa.
Oo.
Kaya nga na, tay, wala talaga tayong magagawa kung hindi sila darating, ano. Pero antay-antayin lang natin baka sakali, ano, sa mga susunod na
Madam, ano?
sa susunod na panahon ay
Uy, tumatawag si ano.
ano sila, yung makarating ba. Saka ka lang madadala sa pagamutan, ano. Pag sila ay mayroon man lang isa man lang na magbabantay sa inyo. Diba, Nay?
Isa.
Oo.
Tapos ni ano dito? Wala malapit kay Kagawad Biyernes?
<clears throat> Ano ang ulam nyo, tay? Nadala nila, ano, ang ating mga tumutulong. Nanay, ano yon na ipinaparip kanina?
Ano yun?
Hotdog.
Ah, hotdog. Ah, itong naka-plastic, Nay. Ah, siyempre, ikaw, ano ang ano mo sa umaga, kape, ano, nagkakape ka sa umaga.
O, gatas ang inumin.
Oo.
Ayan.
Ah, hindi, si nanay. Kape daw ang kaniyang iniinom.
Bear brand yan, adult for adult yan. Kaya
Oh, kay tatay yun na ano, gatas. Huwag ka magkakape, tay, ha?
Ay, hindi ko ginpapakape sa mga kwan nga kape.
Matawag na si ano. May pasyente.
Ah, ito, tay, ang maitutulong ko lang sa iyo, sa inyo, nanay. Meron tayo dito pangkape na aking ipapaabot sa inyo, ano? Para naman eh sumaya kayo kahit na ganito ang kalagayan ninyo, ano? Mayroon kayong gagastusin.
Dapat
Sa ayan.
Maraming salamat po.
Tayo hindi na kami magtatagal.
At saka, tay, hindi na kayo magtatagal, ano, at mayroon pa kaming ibang mga mission.
Pasyente
Oo.
Ayan. Magantay lang tayo, baka sakali sa mga susunod ay mapag-isipan nila ano na
Dito sa may
yung bilang isang ama ka nila na ito naghihirap. Ayan ay.
Yan, oh, ano nila mali.
Kami ay Aalis na uli kasi ano, mayroon pa kami ibang mga mission ano. Tay.
Sige.
Ayan.
Salamat sa Panginoon na lang.
Sige, sige.
Oo, sa tulong.
Yeah, thank you so much po sa inyong lahat mga kabindors. At ito, nakarating na naman tayo dito kay Tatay. Kasama ko ang ating mga ano, mga health worker.
Luto ka ha.
Ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong
Mamaya masira yung pagkain.
Pagsubaybay nitong aking vlog. Yan ay pa ano na kami na naman. Mayroon pa kaming ibang mga mission eh.
Na kami. Napaki ano ha? Salamat.
Ay, naku, wala talaga. Ano, mga matitigas talaga ang puso ng mga anak niya. Wala man lang nakakarating.
Problema natin talaga tayo ang tutulong doon. Pag may nangyari sa matanda, sa atin ibabagsak yan.
Kaya nga, hindi.
Wala na tayong choice kasi tayo naman talaga nagmalasakit.
O, hindi.
Tapos later on yan, ato, Kuya Danny, tayo pang aaway ng mga anak niyan.
Kaya nga.
Tayo na tumulong, tayo pang mapapasama dyan. Nasa gate na Kuya Danny si ano,
Si
Ramos.